Hello everyone! Welcome again to GRACEful Living. Ang tagal kong nawala sa YouTube, nagpahinga ng konti. At itong video na to ay yung flight namin nung March, pauwi ng Pinas. Medyo emotional, kaya parang hindi muna ako nag-video kasi hindi ko alam kung ano mararamdaman ko, malungkot, na masaya, kasi malungkot na iniwan ko yung husband tsaka anak ko sa New Zealand. Tapos, masayang masaya kasi makapag-relax na yung katawan ko na talagang nagsasuffer sa lamig sa New Zealand. So I'll have more videos coming soon. This video lang is our flight mismo with my two boys. At ito nga, excited na sila sa Cebu paglapag ng airport. Ang saya-saya nila, nakita yung family ko and hindi na kami nilalamig. So please watch for our videos coming soon. Thank you for watching!